Awardee, Attorney Lucas M. Nunag. Abot-abot ang pasasalamat ng mga taga-Bohol kay Attorney Lucas Odoy Nunag, 73 taong gulang dahil sa kanyang mga nagawa at patuloy na ginagawa para sa ikauunlad ng kanilang lalawigan. Dating abogado sa Maynila, ngunit nang magretiro noong 2005, pinili niyang umuwi sa Bohol, bitbit ang lakas, talino, tapang, karanasan, rekurso at malasakit sa iba upang makapaglingkod sa kanyang mga kababayan. Bilang chairperson ng Bohol Provincial Tourism Council simula noong 2008 at president ng Sandugo Foundation, ginamit niyang tungtungan ang angking talento at galing ng mga kapwa Bolanon sa arts and culture para makapagbigay pagkakakilanlan sa lalawigan at hanap buhay sa mga kababayan.
Kanyang leadership sa council was like, to me, no, is a personification of a slow or soft words is better than hard blows. He led the council in a very soft leadership by modeling. Throughout the years, ang dami-dami niyang nagawa.
Nanguna siya sa pagkilala at pagpapatayo ng mga exhibit at gallery na naglalaman ng mga gawa ng mga Bol-anon at nag-uudyok sa mga kababayan na gumawa ng mga produkto upang mas makilala ang Bohol.
I first came to know Doy in mid-2000, and at that time, our advocacy had been to promote pride of place as well as integration of local cultural designs into tourism establishments here in Bohol. Because at that time, many of the tourism structures that had been built do not really reflect the culture, the lifestyle, and the long tradition of our people ever since. When we were promoting this idea, it was Doy Nunag and Amarela Resort who got the idea and immediately implemented it, a prime example of how local culture could be integrated to make a place more appealing to visitors.
Si Atty. Doy ay nag-organisa ng petisyon laban sa mapanirang coal-fired power plants na nagbabadyang makasira ng kapaligiran at kalikasan at matapang ding pinangunahan ang pagtutol sa pagpapatayo ng kasino upang mapanatili ang ganda at ayos ng kanilang lalawigan. Isa din siya sa mga nanguna sa pagtatatag ng organisasyong nagtitipon ng mga deaf, mute at differently abled locals. Ito ay upang mabigyang sanay at oportunidad na patakbuhin ang isang restaurant upang itaguyod ang adbokasiyang ang mga differently abled ay hindi dapat maiwan sa pag-unlad.
Una kong nakilala si Attorney Doy Nunag bilang kasama sa board ng IDEA or International Deaf Education Association. Ito ay isang foundation na ang layunin ay palaguin at suportahan ang pag-aaral at kabuhayan ng mga kababayan nating mga bingi. Tumutulong ang foundation na ito na kinabibilangan niya Na magbigay ng edukasyon simula kinder hanggang makagraduate sa high school at tumutulong din na magbigay ng trabaho.
Si Attorney Doy ay isang inspirasyon para sa mga Boholanos dahil sa kanyang pagpapahalaga sa Filipino culture at local practices and crafts at sa kanyang mga kontribusyon at serbisyo sa pagpapaunlad at patuloy na pagpapalago ng kanilang lugar.